Hello guys! So ngayon, ilang days na lang ipapasok natin? Ano na ka ngayon?
Biyernes na ngayon.
3.
Ah, hindi.
Hindi, Huwebes pa lang. 3. 3 ka ngayon.
4.
3. 3 nga.
Teka.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. 6 days na lang. 6 days.
Tangi, walang pasok sa ano.
9.
Wednesday.
Kaya nga.
4 days.
Ramdam ko nga.
Tapos bukas. 5.
6! Tignan mo ah.
4 nga.
6!
Hindi nakasama yung ngayon.
Oh, hindi ko hindi lang. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5 days na lang. 5 days na lang.
Ano pa?
Isa pa ulit. Kuha ka.
Paano pag di na ako kumuha?
Ala, huwag na yan. Suntukin kita. Natatay na ako.
Saka maganda pa ang akin sa iyo eh.
O, di wow. Malamang kita mo yan. Hindi ko naman kita.
Tanga ano? Hindi ka nasama.
Kaya mo na.
Gupitin na lang natin.
Alam mo, tangina.
Ayun oh.
Kaya mo.
Ako paano ito sasama? Layo nga lang.
Ma, baka makapanti yan.
Ma'am, kukulayan na po tayo. Ano natunog?
Yung
Buwang. Gawin mo part ko.
ano?
Mas gagawin ko to.
Ano nga magawa ang part ko? Part mo pa kaya? Part ni Ren. Si Ren mo pagawin natin lahat ng part natin.
Mama, slow mo ka na naman.
May ibawas mga ako din sa kabila din.
Lagi mo iniiwan ang gitna.
Ay, kita ko ba?
Lagay, para ano.
Wala po. Wala pa po.
Kaya talaga yung Shiny na yun, ang tapang-tapang na. Akala mo kung sino? Aminin mo, pinikon mo, no? Oo, pero alam mo, lumalabas na yung pagiging halimaw niya. Muntik na niya ako mapatay. O ano naman gagawin mo ngayon? Gagantihan mo? Naman, siyempre hindi ako makakapayag na pahiyain niya ako ng ganyan. Guys, sandali ah. Itong issue natin kay Leilani, hindi pa nga ayos eh. Mas malaking problema to ah. Ano bang plano mo?
Doon pa dadaan, hindi pa sa bintana.
Pasok ka sa screen.
Yan.
Atomi PH.
Binantaan niya ako kanina ah. Sabi niya, idadamay niya ako pag in-expose niya yung ginawa natin.
Ano, may gano'n na ulit na tinda.
Ka nga mag-worry-worry, magkaka-wrinkles ka. Basta pauwi na ako dyan, pag-usapan natin yung plano ko.
Dali!
Padala ko lang.
Bakit? Ano nangyari?
Patay ka, narinig.
Wala, may kumalabog sa kwarto ni Leilani.
Iyak ang puta, akala ko ako.
Actually, kanina pa hindi ko lang
Tanga ito.
Ako pinagmamadali mo.
pinapansin eh. Bakit hindi mo pinapansin?
Gago.
Hello? Nakatali siya. Ano namang magagawa niya? Baka nagpapapansin lang yun.
Kaya ko nga nilipat yun.
Kasa, paalala ko lang sa'yo, ako may buhay ako. Bored na bored na ako dito sa bahay mo. Sino ka ba? Mamaya mo na isipin yung buhay mo. Dahil kapag sumabad tayo dito, yung buhay mo mismo mawawala. Mamamatay ka sa kaburingan sa loob ng kulungan. Puntahan mo na siya ngayon din. Baka kung ano pa gawin niya, babalik na ako.
Okay lang. Dali!
Ano, ano na ho.
Hindi ikaw, are! Bago pa nakatakas!
Hindi ako makakatakas.
Huwag ka nang magpatumpik-tumpik. Kailangan mo na gawin ang nararapat. Arjun, bilisan mo na pagmamaneho. Kailangan na natin makauwi. Sumasagot ka ba? Bilisan mo na lang! Mag-drive ka na lang! Nasaan yung hayop na yun?
Yan! Nice one! Bilis! Bilis! Ako kinakabahan ako. Pa. Isa pa. Joan, nakuha na naman. Parang tanga kasi hindi agad tumakas.
Tapos na yung arrangement. I paid at my building. Dadalhin Walang magagawa yung babaeng yun. Maliban na lang kung may ebidensya siya sa narinig niya. Kasalanan to ni Charlotte. Normal yan. Ang bigat. Mas kailangan ka. You know what? We're supposed to be in court para sa arraignment ng kaso laban sa kumidnap sa anak mo. And yet we're here. Dahil sa mga ginawa mo. Hindi mo na ako binigyan ng kahihinatnan. Wala ka nang pinipiling lugar. Kahit ano naman gawin ko, I will never be enough for you and your son. Given na yun eh. Tanggap ko na yun. Pero ang pagiging disenteng tao,
Hala, nakalimutan ko ang jacket mo.
Doon mo lang sana mapawi ka. Pero wala pa rin.
Nakalimutan ko ang jacket mo. Alam mo, hindi ko alam kung kailan pasok mo.
Ay, sabihin mo, ay pala na may salamin.
Para sa opisina.
Alay, wala na yung palusong na yun. Hindi na nga na-reply sa akin.
Ano mo na yan?
Uy, 7, ano na, 7 minutes na. Dapat time lapse.
Sa eskandalong kumpanya dahil sa pagkabayolente mo, hindi mo dapat dinadala rito ang kababaeng preso.
Tapos pag sinend mo sa akin, para Okay, Bye-bye!